Hello guys, good afternoon. Nagluto ako ng snacks guys kasi nga ibigay sa, sa kapitbahay yung isa. Ito guys, ang niluto ko ngayon. Tinatawag siyang gemat sa Arabic guys. Ito ay Arabic snacks. Gemat. O diba? Wow, ang sarap-sarap niya guys. Ito naman para sa bahay. Ito kasi guys, half ang kalahati niya mayroon siyang simsimia. Ang sa kalahati naman is wala. Kasi ayaw nila din na mayroong simsimia. Simsimia ang tawag dito. Sesame seeds. Simsimia sa Arabic. O, diba? Wow, ang sarap-sarap nito guys. Pero mas gusto ko yung mayroong sesame seeds guys. O, diba? Mmm. Yummy. Thanks for watching guys.